Mag-walking prayer po tayo. Today is Friday at five thirty p m here in Windsor, Ontario. According to the Bible, in nine, ah, Psalm ninety-one, God our Protector. So samahan niyo po ako na tayo po ay manalangin. Maraming batang na, na kasi masaya sila dahil maganda ang weather. Okay, we're going to start our prayers. Awit ng pagtitiwala sa Diyos, Salmo ninety-one or Salmo ninety-one. <laughs> Ikasyam na put isa, Salmo, awit ng pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nanatili sa kalinga niyong makapangyarihan. Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, mo katahanan, ikaw ang aming Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan. Ika'y ililigtas niya sa panganib, sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Ingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya ay tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaan, paglusob, pagsapit ng araw. Ni sa ano paman darating na salot, pagkagat ng dilim, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maano. Ika ay nagmamasid sa panonood iyong mamamasdan. Yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang. At ang pinili mo ang mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo abutin ika'y mapahamak at walang daratal. At kahit anong uri, paghihirap sa inyong tahanan, susuguhin niya ng maraming anghel, silang susubaybay. Kahit saang dako ika'y maparoon, tiyak iingatan. Sa kanilang palad ay itatayo ka't silang magtataas nang hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas at mabagsik Ni sa ano pa man darating, di ka maano sa mga serpiyente at leong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ko na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gagantimpalahan ng mahabang buhay at nakatitiyak na ang tatamuhin nila ay kaligtasan. Ito ang salita ng Diyos. Pinupuri ka namin, aming Panginoong Hesus Kristo. Maraming salamat po. At to God be the highest glory in the mighty name of Jesus. Amen and amen.